Eh, tatanong ko sa'yo, pag nahulaan mo, libre pamasahe mo.
Oo.
Ibabalik ko sa GCash to. <laughs>
Pero mag-stop light, kailangan ko ng 300. Charot.
Ang English na minsan is sometimes.
Minsan. Oo.
Ano ang English ng paminsan-minsan? Sometimes, sometimes?
Oo.
Hindi.
Oh my God. No.
Gugulo ba yung malalo? Sometimes, sometimes? <laughs>
Kaya nga, kuya, sometimes, sometimes. A rare moment, pwede ba yun?
Hindi, wang.
Kuya, iba pa. Iba, wala na bang iba?
Ay, na iba eh. Medyo malaki to, 300 to. <laughs>
Ah! Pwede magtanong sa kasama ng motor?
Traffic tayo ba? Parang stoplight. Eh, game.
Stoplight!
<laughs> Ito stoplight. Naku, nasa likod tayo nila.
Kuya, doon, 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 doon.
<laughs> Ay, ay, ay.
Kuya, pwede magtanong po? Ano English na sometimes, sometimes?
Minsan, minsan. Minsan. <laughs>
Paminsan,
Kanina kay ate. Busy si ate naglalakad.
ate, pwede magtanong?
<laughs> Paminsan.
Ano po tag-English ng ano, paminsan-minsan? Ko, ate. Oh, sige. Ate. Woo! Kuya, 300. Okay, ako baka ako ba ito?
Ayan, pinagbigyan natin, nakadalawa ka na. <laughs>
Kuya, tapos 10. Kuya, may nakastambay doon, oh.
Ayan, si Kuya, tanong mo.
Kuya, pwede po magtanong? Kuya, ano pong ano, Tagalog na, ay, English ng sometimes? Paminsan-minsan po Tagalog.
Ano daw English ang paminsan-minsan?
Oo, galingan mo naman. Huwag sometimes, sometimes. 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, tama na, kuya.
Wala!
Kuya, tatlo. Oh, pang lima na lang. Oh, lima. Dalawa pa, dalawa. Oh.
2,000 years later.
Ayan, si Kuya Pulis.
Sir, pwede po magtanong?
Oh shit, not good.
Ano po, sir, English ng paminsan-minsan?
Paminsan-minsan.
Sir, kailangan ko mabalik yung 300. Galingan mo naman. Sir, ano po yung English?
<laughs> Huwag ka mag-search!
Ay, oo.
Here I come.
<laughs> Ah, sir, pulis naman siya, sir.
Bawal mag-search! Oh, bawal to.
Oh, sige po. Thank you po.
<laughs>
Kuya, thank you po. Kuya, paano to?
A few moments later.
Hello po. Good morning po. Pwede magtanong?
Ay, tanong mo, tanong mo.
Ano po yung nag-English ng paminsan-minsan? Kailangan ko po makuha yung 300 ko, ate, please. Utang na loob, 300 po yun.
Malapit na drop off eh.
Ate, ang ganda-ganda mo, ate. Sige na. Kuya, ikaw, baka alam mo.
Hindi rin alam ni Kuya.
Ate, ate, sige na.
<laughs>
Ala, bye-bye! Oh, naiyak na ako dito, kuya.
Ko.
Aray ko. Tawa ko na tawa ko sa'yo, ma'am. Aray ko.
A few moments later.
Kuya Jun, tara. May tanong ako sa'yo, tara. Matalino to, ah.
Ah, sige.
Kuya, ano ang English ng paminsan-minsan?
Paminsan-minsan. Pag nasagot niya, natutulungan mo siya.
Libre kita ng Jollibee, kuya!
Pwede na! Pwede!
Kuya! Tanungin mo nga, kuya, bago ako bumaba. Di mo ako baba. Kuya, tanungin mo nga. Wala wala pa si kuya. Katukin mo nga, kuya. Manggugulo pa ng tindahan ng sarado. Katukin mo nga. 300 din, Kuya Jun. Maawa ka naman sa akin, kuya.
A few moments later.
Walang tao!
Sige na nga, tanggapin ko na, kuya.
Yun nga sabi ko sa'yo, ma'am. Kaya mo, i-send mo sa akin ang Gcash number mo.
Totoo ba?
Ah, i-send mo sa akin.
Totoo ba, kuya? Diyos ko, ha? Totoo, kuya?
Ayaw mo?
Totoo talaga, kuya! Game na game talaga ako!
Bigyan mo sa akin sa Move It. Ipapasend ko kay Mrs. Game the game cat talaga porsigido ko. <laughs> Baka libre. <laughs>